Yan, so good morning mga farmers. Welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you're new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin ay bakit kailangang i-demolish yung ating mga saging sa loob ng ampalayahan. At paano ba ito nakakaapekto sa ating mga ampalaya kung hindi po natin i-demolish. Okay? So yun po ang ating pag-usapan. Kaya naman, samahan niyo ako mga farmers sa vlog na ito. Ngunit bago po ang lahat, shout out sa ating mga kaibigan all throughout the Philippines, most especially to my mentors in ampalayafarming. Shout out Agaw Jupil Farmer, anak ni Matoy. At the same time, shout out Agaw Pino Yanggurin Kaminadi, aka Pinos Vlog. So shout out nga Agaw. Kumusta ang mga palaya na to diha, no? And then of course, shout out sa ating kaibigan mula sa Persian Gulf, Qatar. Shout out Idol Aquarus. At the same time, sa ating kaibigan, shout out Lakas ng Negros TV. And of course, shout out also sa ating kaibigan mula sa Sayaw, Sibonga, Cebu. Shout out Ma'am Ginaline Caban and family. Okay, so shout out Ma'am and to your husband, no? Okay. At the same time, shout out din sa ating kaibigan mula dyan sa Antique, Salvador Farmers. Shout out. And of course, shout out Bicolanong Taga-Bukid. Shout out Jojo the Farmer from Barangay San Antonio, Southern Leyte. Shout out also Sarge TV ng Davao, Sugs TV, Greggy Farmer. At the same time, shout out Boss Ayan Vlogs ng Cagay, Sibonga, Cebu. At the same time, shout out sa mga kaibigan natin mula sa Duguan, Sibonga, Cebu, most especially sa Redondo family. So, Lolo Alberto Redondo, shout out. Lola Joy Redondo, shout out. At the same time, shout out also kay Ate Tisa Sordelia, Janice Francisco, at the same time kay Ate Ivy Sevilla. At the same time, shout out no, Pete Andrews Villa. At sa lahat ng ating mga kaibigan, Ayan Dibal, The Oracle Channel, Iska Indalusa, at sa lahat ng ating mga kasamahan. Okay? So, shout out po sa inyo lahat at tara na po. Okay, so yan. Welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So for today's vlog mga farmers ay ibabahagi ko po sa inyo yung isa sa napaka-importante, very significant topic in ampalayafarming. Okay, obstruction of the ampalaya. Ano ba yung mga bagay na pwedeng magiging hindrance, okay, sa pagtubo ng ating ampalaya. Kaya ibabahagi ko po sa inyo. So first of all mga farmers, yung ibabahagi ko is bakit nga ba kailangang isakripisyo o patayin yung lahat ng saging na nasa loob ng ampalayahan. Kasi yun po ang naging isa sa mga challenges dito sa aking pag-aampalaya mga farmers. Hindi ko po kasi naisip dati na itong area na to ay gagawin kong ampalaya garden. So, ang mga naitanim ko dati is saging. Worst case, yung mga naitanim ko, malalaki na sana, malapit na silang bumunga, magpuso. Pero nag-ampalaya tayo. Kaya naman, kailangan sakripisyo talaga yung mga saging. So, ganito po ang nangyari. <clears throat> Yan. Pinutol ko lahat mga farmers ngayong araw, no? Today is the last day of February. So, February 29, 2024. So, this morning, lahat ng saging na nasa loob ng aking ampalayahan ay talagang tinumba ko. Pinapatay ko talaga kasi kailangan. Kasi kung hindi po, ang magiging problema is magiging distraction ito sa pagtubo ng ating ampalaya. Most especially ngayon, mahangin. Kagabi, tsaka kahapon, sobrang lakas ng hangin mga farmers. So maaari pong matumba yung mga saging, which is pwedeng makadamage sa ating ampalaya. Okay. Next na reason bakit isakripisyo ng mga saging is mga farmers. Yan, so kung makikita nyo, mga saging nandoon. Saka nandyan din lahat ng mga farmers, pinapatay ko kasi sa Bisaya makahawong ba mga farmers. At the same time, kapag nag-install tayo ng ating roofing, what will happen is ma-distract yung ating ampalaya pag hindi natin pinapatay yung mga saging. Kasi pag mahangin, mga saging ay nagmumove. Kung magmumove, maaari pong matumba at madamage yung ating mga ampalaya. So ganyan, better to sacrifice na lang kaysa naman ma-damage. At the same time mga farmers, kung ano yung mas malaki yung kita natin, doon tayo. Kasi yung saging mga farmers, kikita tayo pero sobrang tagal po ng panahon na ating hihintayin bago po tayo maka income. Kaya naman, sakripisyo talaga mga farmers. Okay? So, ganyan. So, by the way mga farmers, yung edad ng ating ampalaya is merong 18 days. Meron ding 23 days. So, dyan banda mga farmers is 18 days. Sa bangag lang dong ha. <clears throat> So, dito banda is 18 days mga farmers. Tapos dito, itong anim na plot nandito is 23 days. Ganyan. In fact mga farmers, yan, 23 days na yan. Tataas na. In fact, meron ng sa 23 days mga farmers, meron na pong bunga. May tuy-tuy na yung iba. Okay. So, ito yung 23 days mga farmers yan. Kung makikita nyo, matataas na. Yan. So ito yung, yan o, may tuy-tuy na mga farmers. Yan. May bunga na mga farmers dito, banda. Ganyan. So hanggang dito talaga yung extraction ng banana. Kailangan mapatay mga ka-farmers yung mga saging, you know. Tapos, yun nga, hindi pa ako nakapag-install ng roofing mga farmers dahil doon sa mga saging. Kaya pinatay ko muna yung mga saging bago ko mag-install ng roofing mga ka-farmers. Yung trellis natin sa atip. Pa-follow natin. This afternoon, gagawa na tayo. So yan, <laughs> kasi kailangan natin ang gawin mga ka-farmers dahil tingnan nyo naman, nandito na sa itaas yung ampalaya. Yan. Mataas na. Ito yung mga 23 days mga ka-farmers. Tapos may mga bunga na kasi ito mga ka-farmers. You know, may bunga na rin. Oh. Yan. Kaya kailangan talaga na isakripisyo ng ating mga saging. Sa ano mga farmers, yung naisakripisyo kong mga saging is ano, 20 plus na puno ng saging yung ating na-sacrifice. Okay. So yun po yung ating vlog mga farmers. At yun po yung ating vlog sa araw na to mga farmers. Maraming salamat sa inyong suporta. At the same time, mag-iingat po kayong lahat. Naway meron kayong nakukuhang ideya, kaalaman dito sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe na napadaan lang, tulungan niyo po si Sir Cha Da Farmer na mapalaki yung ating channel kahit unti-unti. Subscribe po natin. Okay? So once again, thank you so much. This is Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye-bye and thank you. Mag-ingat po kayong lahat.